Sinong bumuwag ng samahang Marcos Duterte? Paano sinira ni Digong ang unity? Yun po yung kauna-unahan na kongresistang napansin ng taong bayan na ayaw niyong bumoto ng impeachment.
And nagulat nga ako kung bakit isang araw. Okay lang kung sinimula nung araw na yun, pero hindi ko talaga inaasahan na itra-transmit on that day. Kasi alam naman natin, alam naman namin lahat yung legislative calendar.
Yung legislative calendar na pinupunto niya.
Alam naman namin na huling araw na yon.
That Wednesday.
Alam naman namin na hindi, wala nang panahon yung Senado para talakayin kasi sasabay naman kami nag-a-adjourn,
No, nag-convene nga yung Senado eh.
no? So, I just needed more time to think about it dahil seryosong bagay yan eh. Madaming pwedeng maging epekto sa ating bansa, lalong-lalo na yung away at disunity ng
Ayan. Diyan tayo magkakatalo. Ulitin ko, hindi kita binabanatan. Wala akong panahon bumanat. Nag-opinion lang ako. Number one, sino ba gumawa ng disunity? Sino ba sumira ng unity? Let's deep dive doon sa pinaka-root ng ugat ng pinagtalunan. Tanong, sinong bumuwag ng samahang Marcos Duterte? VP? Hindi si Sara. Sino? Mga kababayan ko, si Digong, correct. Paano sinira ni Digong ang unity? Ginamit si GMA. From GMA, kukunin yung position ni Martin. Mga kababayan ko, kukunin yung position ni Martin para si GMA maupo bilang House Speaker, mga kababayan ko. Ngayon, mga kababayan ko, nung nalaman ni Martin Romualdez na gagawin ni GMA yon, inunahan ni Martin yung pangyayari na yon. Tinanggal niya bilang Deputy Majority Floor Leader si Gloria. Diyan nag-umpisa, mga kababayan ko, yung hidwaan, mga kapatid. Diyan nag-umpisa yung hidwaan. Pag lumalim pa tayo, mga kababayan ko, bakit? Laliman pa natin. Punta pa tayo, very basic, lalim tayo konti. Bakit nga ba gustong kunin na kagad ni yung position? Mga kababayan ko, na mapaupo si Sara. Alam naman natin na pag naupo si Gloria, ipai-impeach si Bongbong, mga kababayan. Ngayon, tanong ko dito, bakit nga ba gustong kunin kagad ng matandang Duterte yung posisyon para umangat na presidente si Sara, mga kababayan? Dahil sa maraming malalaman si Marcos sa kanila. At yun yung iniingatan ni, hanggang sa eto na, mga kababayan ko. Late lang, wag mo tayo pupunta sa ICC, kikwento ko lang. Yung disunity na sinasabi ni Mr. Tiangco. Ayaw ni na kaya kailangan niyang paupuin si Sara na presidente para manatili sila sa posisyon na malakas.